Ipahid sa kamay bago ka tumaya o bago ka maglaro para swerte. Meron po tayong mga ritual na maaaring gawin para po tayo ay makaakit ng swerte at magkaroon tayo ng tsansa na manalo sa ating mga nilalarong mga sugal. Ito po ay ginagawa natin para po tayo ay makaakit ng swerte at kung meron man tayo na-capture na mga malas, hindi na ito magdudulot ng pagkatalo sa atin, kaya't gumagawa po tayo ng mga ritual. At ang mga ritual na ito ay pinaniniwalaan po ng mga Intsik na maaaring umakit ng swerte at magtatanggal ng mga malas na enerhiya na maaaring nakuha natin saan man tayo pumunta at maaaring magdulot ng pagkatalo sa atin kapag tayo ay naglaro. At meron po tayong dapat pakatandaan kapag tayo po ay magsusugal at dapat nating iwasan para po hindi ito magdulot ng pagkatalo sa atin. Ang video natin ngayon ay tungkol po sa ritual na maaari natin gawin para po magkaroon tayo ng tsansa na manalo sa ating mga sugal na nilalaro. At mga pamahiin po sa pagsusugal. Ang ibig sabihin, mga pamahiin na nagdudulot ng kamalasan kapag nakita mo ito bago ka magsugal. Ang mga Intsik po ay naniniwala na kapag ito ay nakita nila at sila ay magsusugal pa lamang, hindi na po sila tumutuloy sa pagsusugal dahil nagdudulot po ito ng kamalasan at maaaring sunod-sunurin sila ng pagkatalo. So may mga bagay po na dapat tayong tingnan bago tayo maglaro para po hindi po ito magdulot ng kamalasan sa atin at hindi tayo sunod-sunod na matalo sa ating mga sugal na nilalaro. At tandaan po natin, kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. At ang video ito po ay para lamang sa mga mahihilig magsugal. Hindi po ito para ayain kayo na magsugal. Para lang po ito sa mga mahihilig magsugal para po magkaroon tayo ng tsansa na manalo at maiwasan natin ang sunod-sunod na pagkatalo. At ayaw natin yun. Kaya't maaari tayong gumawa ng mga ritual para po makaakit tayo ng swerte habang tayo ay naglalaro.
Asin. Ang asin ay isang powerful tool na maaari nating gamitin upang umakit ng swerte at magtaboy ng kamalasan. Bago po kayo tumaya, kumuha po kayo ng asin at ipahid po ninyo sa palad ninyo. Para po maalis po kung anuman ang nakapture natin habang tayo ay nasa labas ng ating tahanan o habang tayo ay naglalakad-lakad o tayo ay galing sa trabaho o kung saan man tayo nanggaling. Para po kung nakakapture tayo ng mga malas na enerhiya, yan po ay matanggal at maaari tayong makaakit ng swerte. At ang asin po ay maaari ding makatulong sa atin, lalong-lalo na sa mga tao na mahihilig magsugal at sila po ay nagkakaroon ng sunod-sunod na pagkatalo. Kung kayo po ay nagkakaroon ng biglaang sunod-sunod na pagkatalo, halimbawa po tatlong araw na na puro kayo talo, ay nangangailangan na po yan ng cleansing. Kumuha kayo ng asin, ilagay ninyo sa palad ninyo at ipahid ninyo sa parehong palad ninyo habang itinatapat ninyo sa gripo sa inyong lababo para po ma-flush ang anumang malas na enerhiyang na-capture ninyo na nagdudulot ng kamalasan. Maaari pong makaakit ng swerte ang asin at maaaring magputol ng mga malas na enerhiya na maaaring na-capture natin at nagdulot ng kamalasan at pagkatalo habang tayo ay naglalaro. At meron po tayong dapat pakatandaan kapag tayo ay nagsusugal. Kung nagnanais po tayo ng panalo, dapat po kapag kayo ay magsusugal, dapat ninyong tingnan bago po kayo pumunta sa inyong uh, lugar na pagsusugalan or paglalaroan, tingnan niyo po muna kung kayo ay may masasalubong na buntis, pare, madre, huwag na po kayong maglaro kapag nasa lubong niyo po yan dahil sigurado pong kayo ay matatalo. At kung kayo po ay nakarating na sa lugar na inyong paglalaruan, may nakita po kayong nagbabasa, matatalo din po kayo. Kaya't ipagpabukas nyo na lang po ang inyong paglalaro. Ito po ay ayon sa paniniwala ng mga Intsik na kapag nasa lubong mo ang isa man sa mga ito, ito ay nangangahulugan na ng pagkatalo. Kaya't ang ginagawa po nila, kinabukasan na sila naglalaro.
Para po sa mga nagsusugal sa kanilang tahanan o naglalaro sa online, dapat po ninyong pakatandaan para po kayo ay manalo, humanap po kayo ng isang lugar sa tahanan ninyo at doon kayo maglalaro at iiwasan po ninyo or kakausapin po ninyo yung mga tao sa tahanan ninyo na kapag kayo ay maglalaro ay huwag po kayong tatawagin. Sapagkat ang simpleng pagtawag po sa inyo ay magdudulot po ng pagkatalo. Kung sakali po na kayo ay nananalo at gusto nyo pang maglaro, huwag nyo po munang sasabihin na kayo ay nanalo. Sapagkat tumutuloy-tuloy pa po kayo ng paglalaro. Ang mga malalaking gamblers po na nasa casino, hindi po nila ibinubuka ang kanilang bibig, kahit pa sila ay talo o panalo. Sapagkat ito po ay pinaniniwalaan nila, nagdudulot po yan ng kamalasan. At iiwasan niyo po ang pag-inom ng tubig o ang paghawak ng soft drinks kung kayo ay maglalaro pa. Sapagkat ang tubig po, ang paghawak ng tubig o pag-inom ng soft drinks ay nagdudulot po ng pagkatalo. Kaya iiwasan niyo po ang pagmimerienda kapag kayo ay maglalaro pa para po maiwasan ang pagkatalo. Maliban na lang po kung kayo ay titigil na sa inyong paglalaro. Dapat pong pakatandaan yan na kapag kayo ay nananalo na at tutuloy-tuloy kayo sa paglalaro, iwasan po ang paghawak sa tubig o ang pag-inom ng tubig o ang pagmimerienda at ganun din ang pagpunta sa banyo. Sapagkat mapapalitan po yan ng losing streak o sunod-sunod na pagkatalo. At iwasan din po na tapikin po kayo sa inyong shoulder kapag kayo ay naglalaro. Nagdudulot po yan ng sunod-sunod na pagkatalo at matagal po ang epekto niyan. Sapagkat ang shoulder po natin ay isa sa pinakamahalagang parte. Meron po tayong pinakamahalagang parte sa ating katawan na hindi dapat pwedeng hawakan kapag tayo ay nagsusugal. Sapagkat ang epekto niyan ay medyo matagal at maaari tayong magkaroon ng sunod-sunod na pagkatalo. Ritual po na maaari natin gawin sa ating mga lucky charms para po tayo ay makaakit ng swerte at tayo ay manalo sa sugal na ating nilalaro. Para po sa mayroong mga picturing, kung kayo po ay mayroong picturing saan man ninyo binili, ang ating picturing po ay ilalagay natin yan sa metal bowl. So, ibig sabihin, anumang mangkok na metal, pwede mong ilagay ang iyong picturing dyan at lalagyan mo yan ng coins o ng pera.
Ang iba po ay nilalagyan pa nga po yan ng gold coins, jewelries, nilalagyan po nila yan ng pera, mga jewelry, sapagkat kapag nilagyan nyo po ang picture ninyo ng ganyan, mas umaakit pa po yan ng swerte. At pakatandaan sa may mga picturing po, ang lalaki po ay isusuot sa kaliwa, ang babae po ay isusuot sa kanan, at bawal pong dalhin sa banyo ang ating picturing. At huwag niyo pong isusuot ang picturing kapag kayo ay matutulog na. Kaya nga po merong lalagyan yan para po dyan po ninyo ilalagay kapag kayo ay pupunta sa banyo or kung kayo ay matutulog na. Dahil po umaakit po ng swerte yan, lalo na sa mga mahihilig magsugal. At ganoon din po sa mayroong mga piyaw. Kung meron po kayong piyaw na statue or figurines, piyaw po at saka picture na figurines, pwede niyo pong ilagay ang inyong lotto card sa ilalim niyan. At umaakit po yan ng swerte. Ito po ay pinaniniwalaan nila na nagdudulot ng swerte sa sugal. Kaya't ang iba po ang ginagawa, yung lotto card nila, inilalagay nila sa ilalim ng figurines ng piyaw o ng picture. At pakatandaan po ang ating piyaw at ang ating picture, iwasan po natin na magkakaalikabok, pupunasan po natin yan palagi. At ganoon din po ang paggamit ng jade ring. Halimbawa po, meron kayong jade ring at kayo ay nagsusugal, iwasan po na pag-usapan ang suot-suot ninyong jade ring. Nagdudulot po yan ng kamalasan. At kapag nagsusugal po, iwasan ang pakikipag-usap at pakikipagkwentuhan sapagkat ang pagbuka po ng bibig ay nagdudulot ng kamalasan. At ang mga pampaswerte pong ito ay maaari natin gamitin sa ating mga sarili kung tayo ay mahilig magsugal upang po maiwasan natin yung sunod-sunod na pagkatalo na hindi natin alam na nagdudulot pala ng kamalasan.